Tinawag po na bully ni Attorney Chel Diokno etong si Mr. Bato de la Rosa doon sa kanyang panlalait nga sa isang kongresista. Senador daw ba ito or bully? Puro karahasan, pananakit sa kapwa Pilipino lang ang alam. Diba? Tapos siya yung magpapa-victim, magpapaawa. Kill, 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 kill. Yan ang nasa isip mo, Mr. Attorney Diokno or Chel Diokno. Puro kill ang nasa utak mo. <laughs> Paano kaya niya yun nasabi? Ano ho? Kasi, yun na talaga siguro ang practice niya. Hindi niya alintana. Yung pwedeng niyang maramdaman, yung konsyensya ba, hindi na talaga siguro ang alintana ng mga katulad na sa Mr. Bato de la Rosa. Tiklop naman daw pagdating sa China, sa issue sa usapin ng West Philippine Sea halimbawa. At lalong tiklop etong si Mr. Bato de la Rosa pagdating sa or sa pagharap sa ICC. Ang tapang. Below the belt yung mga panlalait. Yung tipong akala mo talaga walang kalait-lait din po sa iyo, Mr. Bato de la Rosa. Kung tutuusin, etong kongresista na ito, sa tingin ko, di hamak na mas lamang pagdating sa utak at dunong <laughs> kaysa sa iyo, Mr. Bato. Siguro naman ay natatandaan ng marami sa atin kung paano ang laitin natin sa Mr. Bato de la Rosa, etong isang kongresista. Sistema yan ang utak ng mga diehard, yung mga nasa paligid ni Digong. Madalas ay manlait din yung mga yan, mamersonal. Kasi nga, wala na silang pwedeng ibato doon sa sinasabi nilang mga kalaban. Katulad ng mga ilan pang nakapalibot nga kay Digong, katulad ni Topacio, madalas din po yung manlait, mamersonal. Katulad ni na Panelo at marami pa pong iba. Sanay na sanay etong mga ito. <laughs> Sanay na sanay sa gawain, 'di ba? Mga ugali na ang hanap nga daw ng mga ganitong klaseng tao madalas ay gulo at away. Ganyan eh. Dahil nga sanay siguro talaga o nasanay na sa ganitong klaseng sistema. Good luck!